Ito yung isa sa palatandaan pa na malakas pa yung makina na kapag nilakasan yung andar, gumaganon siya o lumalaban. Ibig sabihin pag gumaganon, hindi sira yung kanyang engine support. Gumaganon siya. O, yun ang medyo malakas pang makina. So pag titingin pa rin kayo ng makina at inyong tinungtungan yung accelerator niya, dapat yan gumaganon, lumalaban. Yun ang isang palatandaan pa rin. O, ayan o, nagalaw o. Gumagalaw. Ibig sabihin, yan yung isang palatandaan pa na maayos pa ang makina, malakas. Hindi yan sa engine support. O, hindi yan sa engine support, hindi mo sasabihin mas sira yung engine support. O. O, yan, yung isang palatandaan pang malakas pang makina. O.